Stop! Gusto mo ba talagang makuha yung mga pangarap mo sa buhay mo? Bibigyan ko kayo ngayon ng napaka-importanteng sistema at proseso kung paano mo ito makukuha. But before I give this to you, I want you to focus first dito sa mga sasabihin ko. Lahat ng mga malalaman nyo at maiintindihan nyo dito sa video na ito ay huwag nyo munang ituturo sa ibang tao. Gusto ko munang sarilinin nyo ito, gusto ko munang maging epektibo ito sa inyo bago nyo ito ikwento sa iba. Dahil ito ang naging sikreto ko kung paano ko narating, kung ano man ang narating ko sa buhay ko ngayon. Currently, alam ko na marami sa inyo ang nanonood ng video na to na hindi talaga ninyo alam kung bakit nga ba masipag ka, matyaga ka, nagsusumikap ka sa buhay na lahat halos ginagawa mo para makuha yung mga pangarap mo. Lahat na lang ng effort, ginawa mo. Lahat na lang ng dapat pag-aralan, pinag-aralan mo. Lahat ng mga taong dapat pakisamahan, sinubukan mo naman pakisamahan. And yet, hindi mo nakukuha yung mga pangarap mo sa buhay. Sa katunayan nga, kabaliktaran ang nakukuha mo sa buhay mo ngayon. So kung ikaw yung tipo ng tao na habang pinapanood mo ang video na ito, napakarami mong problema, napakarami mong mga challenges sa buhay na hindi matapos-tapos. Ultimo problema mo sa anak mo, pangmatrikula, gamot, maraming bagay na hindi mo na ipoprovide sa kanya. Ultimo problema mo sa mga magulang mo na hanggang ngayon ang tanda-tanda mo na, hindi mo pa rin sila mabalikan, hindi mo man lang matulungan, at hanggang ngayon, pasanin ka pa rin nila. Kung ikaw yung tipo ng taong lubog na lubog ka sa utang at buong buhay mo, iniisip mo, masipag naman ako, matyaga naman ako, matiisin naman ako, pero bakit hindi ako nagkakaroon ng resulta na meron ng iba at lubog pa ako sa utang? Kung ikaw yung tipo ng tao na puro kamalasan na lang ang inaabot mo sa buhay na to, makinig kang maigi ngayon dahil ito na ang magiging umpisa ng hakbangin mo papunta dun sa tagumpay na gusto mong makuha sa buhay mo. Dalawang bagay ang gusto kong malaman at maintindihan mo kung paano ka nga ba magtatagumpay sa buhay mo. Number one, ikaw ang gumagawa ng buhay mo. Yan ang unang bagay na gusto kong maintindihan mo sa pagkakataon na to. Na lahat ng pangyayari sa buhay mo ngayon, ikaw ang nag-create niyan. Whether you like it or not, lahat ng kamalasan na inaabot mo, lahat ng problema na sinusolusyonan mo ngayon, ikaw ang may kagagawan niyan. Number two na gusto kong matutunan mo dito is nasa iyo ang susi kung paano mo pipihitin ang gulong ng palad upang maging pabor naman sa'yo ang buhay mo. Gusto mong makuha lahat ng mga pangarap mo?
Gusto mong makuha lahat ng mga minimithi mo sa buhay, ang good news ko sa'yo, nasa palad mo rin yan. Pag naunawaan mo itong dalawang bagay na to, mag-uumpisang magbukas ang kaisipan mo dito sa mga sasabihin ko sa'yo. Dahil ipapaliwanag ko sa iyo ngayon kung paano nga ba natin ipipihit ang gulong ng palad para pumabor sa tagumpay natin sa buhay natin. Unang-unang bagay na dapat mong maunawaan ngayon is meron tayong isip. Na itong isip natin ang gumagawa ng realidad natin. Sobrang powerful ng isip natin na ito ang nagtitrigger ng emosyon natin, ng kilos ng katawan natin, at ng lahat ng gagawin natin sa buhay natin. Babaguhin mo yung kaisipan mo para magbago ang buhay mo. So ano ba yung mga dapat baguhin sa kaisipan natin para magbago ang buhay natin? Dapat natin munang maunawaan kung paano nagwo-work ang isip natin. So our mind divided into two parts. One is conscious mind and one is your subconscious mind. Si conscious mind, sa madalit sabi, yung pumapasok sa five receptors natin, what we see, what we hear, what we smell, what we feel, and what we taste, yan po ang consciousness po natin. Ang subconscious mind naman natin, eto naman yung auto-program natin. So, ibig sabihin, kung sa consciousness, tinuruan kang magsalita ng Tagalog nung bata ka, that's the reason why Tagalog ang nalalaman mong lengguwahe ngayon. If pinanganak ka naman sa Japan, for example, or sa China ka pinanganak, kung sa China ka, Chinese ang alam mong language, Mandarin, Fukien, or Cantonese. Sa Japan ka naman pinanganak, Nihongo ang naiintindihan mong lengguwahe. So kung sa lengguwahe na program tayo, yung resulta rin ng pag-uugali natin is prinogram din sa atin. Hindi ka ba nagtataka bakit may kasabihan na kapag ka ikaw ay pinanganak ng mahirap, ay mamamatay kang mahirap? Kasi ganun po talaga. Yung upbringing natin, napakalaki ng factor nito sa ikapagtatagumpay natin sa buhay natin. Hindi mo kasalanan na, na nagkaroon ka ng ganyang program kasi lumaki ka at pinanganak ka sa environment na hindi rich. Ano ibig sabihin? Ang naiintindihan natin sa environment natin at sa society kinalakhan natin, mahirap kumita ng pera. Para kumita ka ng pera, dapat mag-abroad ka. Ang mayaman, mga masasamang tao. At kung ano-ano pang mga belief system ang natutunan natin sa environment na kung saan tayo pinalaki. Kaya gusto ko munang maintindihan mo, bago mo ituloy panoorin ang video na to, anong klaseng programming meron ka mula nung three years old ka up to seven years old ka na nagkaisip ka na hanggang sa lumaki ka. Anong klaseng environment ang kinalakhan mo? Sino yung mga taong influence mo? Ano yung mga belief system na nakukuha mo sa kanila? At sasabihin ko sa iyo ngayon na yan yung reason kung bakit hirap na hirap kang umasenso ngayon. Because hindi ready ang katawan mo or yung vessel mo or yung container mo na mag-receive ng blessings, ng abundance, kasi ito ay designed to absorb negativity. Kaya pansinin mo, yung mga nakatira sa mga mahihirap na lugar, mas mahilig silang manood ng chismis, mas mahilig silang manood ng mga negative na balita, mas interesado sila sa problema ng may problema ng problema ng ibang tao because yun ang container nila, yun ang program nila, ganon sila bilang tao. So try to think of that. Bakit nga ba masyado kang interesado sa mga bagay na hindi makakatulong sa'yo? Kasi ganun ka pinalaki at yun yung program sa'yo. On the brighter side, ang good news ko sa inyo is pupwede mong i-reprogram ang isip mo. Ibig sabihin, pupwede mong ipihit ang buhay mo mula dun sa negative, papunta dun sa positive ng buhay. So paano natin gagawin yun? Ang kailangan lang natin gawin is ipipihit lang natin. Kumbaga, nandito ka, ipaling lang natin yung focus natin, yung pananaw natin sa ibang direksyon. And totally mag-iiba na yung buhay mo. So what do I suggest? Reprogram your mind to see positive things in life. Ano lang ang kailangan mong gawin? Simple lang. Kung alam mong hindi makakatulong sa'yo yung pinapanood mo sa social media na puro mga negative patayan, chismis, at mga kung ano-ano ang problema ng mundo, why not try mong tumapos ng video ngayon para naman sa personal growth mo? Hindi mo ba napapansin na intro pa lang ng video ko, ini-skip mo na? Ang tagal-tagal mo na akong pinapanood sa social media, nakaka ten seconds ka pa lang sawa ka na at umay ka na. Bakit? Kasi ang isip mo is hindi program na manood ng mga positive things, mga business, et cetera. Kasi ang interest nito is manood ng patayan, ng problema ng ibang tao, problema ng gobyerno, problema nilang lahat. Hindi mo naman problema yan. So ngayon, practicein mo na in your own little way na subukan mong magkaroon ng interest sa mga magagandang bagay sa buhay na ito. Have that personal growth. Anong ibig sabihin? Again, move your attention to positive things in life. Tignan mo kung ano yung mga magaganda sa buhay. Subukan mong tumapos lang ng mga videos ko. five videos, ten videos, or probably twenty videos per week. Check mo lang. And you will see na magiging malaki ang difference nito sa mindset mo. Kasi marami kang natututunan at gumagaling ka sa pagninegosyo at sa iba pang aspeto ng buhay mo. Pangalawang bagay na gusto kong matutunan ninyo is yung tinatawag natin na association. Ano ibig sabihin? Kung may mga taong nakapalibot sa'yo na hindi nakakatulong sa personal growth mo, sa business mo, sa career mo, eliminate mo muna sila sa buhay mo. Hindi ko sa sinasabing maging masamang tao ka. Pupwede ka munang umiwas sa kanila dahil hindi sila yung nakakapag-serve sa pangangailangan mo ngayon. Especially kung problemado ka, kung mahirap ang buhay mo, hindi nakakatulong yung mga yun eh. So, maghanap ka muna ng mga taong pupwedeng mag-support sa'yo, not financially, mag-support sa'yo mentally, emotionally, and spiritually. Bakit?
Those people will support you to see good things in life. Kasi hindi ka ba nagtataka kapag ka ikaw ay ng problema, nalulugmok sa problema at parang sobrang depressing nito sa end mo at sa part mo? It is all because design ang katawan mo to observe negative things. And design ang katawan mo that ang maging initial na reaction nito is you are actually a victim of life. Eh, hindi ka naman talaga biktima ng buhay. Kasi ang problema, marami kang matututunan dyan. Ang problema, oportunidad yan para sa'yo. Hindi mo ito nakikita. Bakit nga? Kasi negatively program ka. So, ang kailangan mo lang gawin is yung association mo sa mga taong hindi makakapag-serve at makakatulong sa'yo, eliminate mo muna sa buhay mo. And third thing na gusto kong matutunan ninyo dito sa ating video na ito is be grateful at all times. Kasi minsan, kapag dinadatnan tayo ng problema or madalas kapag dinadatnan ka ng problema, ano nagiging initial reaction mo? Kawawa naman ako. Buti pa sila ganon. Bakit ako hindi? Bakit ako masipag naman? Bakit naman ako matyaga naman ako? Bakit parang hindi yata ako love ni Lord? Humihinga ka pa, oh. At kung iisipin mo yung hininga mo ngayon, nung panahon ng pandemic, kada isang oras niyan, isang libo yan. Sa loob ng isang araw, that's twenty-four thousand per day. Ang renta ng oxygen. Sa loob ng isang taon, that is more or less eight million pesos. Milyonaryo ka sa hininga mo pa lang. Hindi mo lang nagigets ito. Bakit? Masyado ka nakatuon dun sa mga pangit na nangyayari sa buhay mo. Hindi mo nakikita yung magandang binibigay sa'yo ngayon. Be grateful at all times. Pangit ang nangyayari sa'yo, magpasalamat ka. Bakit? Siguradong may matututunan ka dyan. Hanapin mo lagi yung lesson ng buhay. Hanapin mo lagi yung matututunan mo because it is actually for your growth. Problem is opportunity for growth. Challenges is opportunity for growth. Ganun ka dapat nag-iisip. Bakit? Sino bang tao ang walang problema? Sa palagay mo ba, yung mga multi-millionaire, yung mga bilyonaryo may problema? Baka mas malaki pa sa'yo ang problema ng mga yon. Ang nagiging difference lang is hindi yung problema. Kung sino yung nagdadala ng problema at kung paano dinadala yung problema. So, tatanungin ko sa iyo ngayon, bakit napaka-depressing lagi ang pagdadala mo sa problema? Because you are not programmed to resolve problems and see problems as opportunities. So, ano kailangan mong gawin? Maging mindful tayo sa observation natin sa mundo and see positive in every situation. Because at the end of the day, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, nasa palad ninyo ang ikapagtatagumpay ninyo. Pipili ka lang. Ganon kasimple. Positive or negative. God bless inyo lahat.